Magandang magandang po, minamahal na mga magulang at kapatid. Sa channel na to kung saan po sinasagot ng Diyos ang mga katanungan sa puso't isip natin sa pamamagitan ng salita niya, ang Biblia. So, ang pag-usapan po natin ay tungkol po sa isang organisasyon. Ang pamagat po natin paksa, ano ang papel ng United Nations sa mga huling araw? Okay, so marami po ang naniniwala na ang pagbuo po sa United Nations ay malaking development kaugnay po sa mga propesiya sa Biblia sa mga huling araw. Hindi po nababanggit ang United Nations sa Biblia. At maging ang una po na organisasyon dito, yung League of Nations, pero hindi po nangangahulugan na hindi po sinasuggest ang simbolo nito, sa propesiya. Palagi po nandiyan ang posibilidad ng pagkakaroon po ng one-world government. So, mabuti pong pag-aralan ng mga estudyante o sino mang nag-aabang po sa New World Order. No? So, naihula po ang One World o Global Government sa mga aklat ni Daniel at ng Pahayag. So, mangyari po ito pagkatapos magsama-sama ng 10 bansa. Ano po? So, makita niyo po sa Pahayag 11, tingnan po natin ang nakasulat. Ito po. Pagkatapos, may nakita akong halimaw na umaahon sa dagat. 7 ang ulo nito at 10 ang sungay. Bawat sungay nito ay may korona, at sa bawat ulo naman ay may nakasulat na pangalang lumalapastangan sa Diyos. Yan. So dito po, no, kita po natin yung samahan ng mga bansa. So sa Daniel 7:16, buksan po natin doon natin mga banal na kasulatan. No? So, Daniel, okay, ang Daniel po ay pagkatapos ng Ezekiel. So, Kabanata 7, talata 16 hanggang 24. Sabi po dito, kaya lumapit ako sa isang nakatayo roon at nagtanong kung ano ang ibig sabihin ng nakita ko pong iyon. Sinabi niya ang apat na hayop ay nangangahulugan ng apat na haring maghahari sa mundo, pero ang mga banal ng kataas-taasang Diyos ang siyang bibigyan ng kapangyarihang maghari magpakailanman. Yun.
Tuloy po natin. Tinanong ko pa siya kung ano ibig sabihin ng ikaapat na hayop na ibang-iba sa tatlo dahil nakakatakot tingnan. Ang mga ngipin ay bakal at ang mga kuko ay tanso. Sinasakmal niya at niluluray ang kanyang mga biktima at kung may matitira ay kanyang tinatapak-tapakan. Tinanong ko rin kung ano ang kahulugan ng 10 sungay ng ikaapat na hayop at ng isa pang sungay na tumubo at nagtanggal ng tatlong sungay. Ang sungay na to'y may mata at bibig na nagyayabang at kung titingnan ay mas makapangyarihan siya kaysa sa ibang sungay. Nakita kong ang sungay na ito'y nakipaglaban sa mga banal ng Diyos at nanalo siya. Pagkatapos ay dumating ang matagal nang nabubuhay ang kataas-taasang Diyos at humatol panig sa kanyang mga banal at dumating ang panahon ng paghahari ng mga banal. Narito ang kanyang paliwanag sa akin. Ikaapat na hayop ay ang ikaapat na kaharian dito sa mundo na kaiba kaysa sa ibang kaharian. Lulusubin niya at wawasakin, ang buong mundo. Ang 10 sungay ay mga 10 hari na maghahari sa kahariang iyon. Papalit sa kanila ang isang hari na iba kaysa sa kanila. Ibabagsak niya ang tatlong hari. Iyon. Sa ano po? Sa Daniel 2, 41 hanggang 42. So ito po nakasulat yan. Ang mga paang bakal at luwad ay nangangahulugan ng mahating kaharian, pero ito'y mananatiling malakas. Dahil nakita niyo mismo na ito'y may halong bakal, ang mga daliri bakal at luwad na paa ng rebulto ay nangangahulugan na may bahagi ang kaharian na matibay, may bahaging mahina. Ayun. Okay, so mapapalitan po ng isang miyembro ng konfederasyon. Ang tatlong miyembro nito, tatalunin sila at pamumunuan silang lahat. Sa pangunguna po ng isang antikristo na binigyan ng kapangyarihan po ni Satanas. Okay, so konfederasyon po ito ng 10 bansa na konektado sa United Nations. Makukumpirma po natin ito sa paglabas po ng Antikristo. Sa isa pong propesiya na inuugnay po sa United Nations ay ang Pahayag 17 hanggang 18. Dito po kinukundena Ang tinatawag po na Babylon the Great o ang prostitute ng Babylon. Una pong binanggit ang Babel, ano po, sa Genesis 11, sa istorya ng Tore ng Babel. Ano po, ang pagtatayo po ng tore, ang unang pagtatangka po ng mga tao sa one-world government o pamahalaang pangsanlibutan sa kanilang pakikipagtuos sa Diyos. Yun. So, kamukha rin po ng Babylon the Great na isang samahan ng mga bansa na nagkakaisa laban sa Diyos. Maaari itong United Nations o European Union o grupo ng mga bansa na kaugnay po sa Antikristo. Hindi pa natin alam lahat ng detalye, kaya ang tawag po sa masamang sistema na sa sanlibutan na to ay hiwaga. No? Buksan mo natin ang nakalagay po sa Pahayag 17, talata 5. Okay, so tignan po natin. Nasabi po rito, sa talatang 5. Nakasulat sa noo niya ang pangalang ito na may lihim na kahulugan, ang sikat na lungsod ng Babylonia, ang ina ng lahat ng babaeng bayaran, at ng lahat ng kasamaan sa buong mundo. Ayun. So nakalagay dito, lihim na kahulugan. Ano? So ito po ang dahilan kung bakit kinukondena o kinondena noon ng grupo po ng Jehovah's Witnesses noong pong taong 1919 ang pagbuo po ng League of Nations at lahat po ng mga sumusuporta rito. Ganon din pong ginawa po ng Jehovah's Witnesses noong 1963. Sinabi nila itong imahe ng halimaw. Ito pong United Nations, ginamit po nila ang pahayag 13, 1 hanggang 8. Okay. Sa kasaysayan po, marami ng banta o naging banta sa pagkakaroon po ng global government, mga pinuno na mapagpataas. Ano po? Pakita natin po ang mga tanda na dumating na po tayo sa mga huling araw. Puntahan po natin ang nakasaad po sa Hebreo 10:25. Sabi po rito, Huwag nating pababayaan ang mga pagtitipon natin, gaya ng nakaugalian ng ilan, sa halip palakasin natin ang loob ng bawat isa, lalo na ngayong nalalapit na ang mga huling araw. Yan, so tayo po, no, ng mga nakilala sa Panginoon, alam po natin na malapit na mga huling araw, kaya magpursige na po tayo sa mga paglilingkod natin sa Panginoon. Okay, so kailangan po magpatuloy po na magtiwala po tayo sa Panginoon at gawin ang mga pinagagawa po niya sa atin, no? Kagaya ng ipalaganap ang mabuting balita ng kaharian niya sa tulong po ng mga resources na binigay po niya sa atin hanggang sa makita po natin si Kristo. So, hindi po tayo dapat huminto. Ano po? So, isa na po dyan yung sa mga senyales po yung United Nations, ano po? Na ito po ay magiging instrumento po sa pagtatayo ng one-world government. So, ang balita ko po, ang talagang pinuno po nito ay si Barack Obama. Ano po? So, hindi po natin alam kung ano pong o kung kailan po sila mag-umpisa na buuhin yung tinatawag po na global government. Pero habang wala pa po tayo doon, may pagkakataon po tayo na ipangalat ano po ang mabuting balita ng kaligtasan ng ating Panginoon habang may panahon pa tayo. Ano po? So, huwag tayo pong matakot na hindi isa-isa na po nagkakatotoo yung mga propesiya patungkol sa huling araw. So, nangangahulugan lang po yun na malapit na po ang complete salvation po natin, ano po, tayo mga Kristiyano. So, yun po ang papel po ng United Nations sa mga huling araw. Makakatulong po sa pagbuo po ng tinatawag po na one-world government. Yun. So, ang gagawin po ng one-world government, gagawin po ang lahat para ang mga tao po ay hindi makilala sa Panginoon. Umalis sa Panginoon, mawala sa Panginoon. Kaya ang mga tao pipilitin po nila na sumamba po dun po sa rebulto ng Antikristo. So tayo po, mga tao, Magtapat na po tayo sa Panginoon. So kayo po na nanonood ngayon, na hindi niyo po kilala ang Panginoon Diyos sa personal na paraan, inaanyayahan ko po kayong sumunod sa panalangin na ito, ng pagsisisi. Sabihin ng pagsisisi, pagtalikod sa kasalanan. Hindi lang po pagsasabi ng sorry, kundi iwanan na po, iwawaksi ang masamang pamumuhay. Dahil po wala pong makasalanan ang makakapasok po sa banal na lungsod. So kailangan po tayo malinis ang dugo ng Panginoon Kristo na nabuhos sa krus ng Kalbaryo. So, ngayon po, italaga po natin ang buhay natin sa Diyos. Sa magitan ng pagtanggap kay Jesucristo bilang sarili nating tagapagligtas at Panginoon. So, kanya-kanya po ang kaligtasan. So, ngayon po ang chance po ninyo na tanggapin ang kaligtasan na yon na binili ng Panginoong Yesus sa magitan ng kanyang banal na dugo. So, manalangin po tayo. Lord God, maraming salamat, Panginoon, dahil pinakita niyo po sa akin kung anong mangyayari po sa mga darating na araw na pwedeng magamit po ang United Nations sa pagkakaroon po ng one-world government. Kaya, Panginoon, nagpapasalamat po ako sa inyo dahil hindi niyo po hinahayaan na lumakad ang mga tao po sa kadiliman, kundi ginagabayan niyo po kami, Panginoon. At Lord, nare-realize ko po, Panginoon, na hindi po karapat-dapat, Panginoon, na makapasok sa kaharian niyo po, Panginoon, kung ako isang makasalanan. Patawad po, O Diyos, sa lahat ng mga kasalanan ko. Linisin niyo po ako mula ulo hanggang talampakan, Panginoon, ng inyong banal na dugo ng inyong anak na si Jesus. At Panginoon Jesucristo, binubuksan ko ngayon ang pintuan ng aking puso. Pumasok po kayo, Panginoon, kayo na po ang maghari. Ginagawa ko po kayong Panginoon, sa sarili kong tagapagligtas. Simula po sa araw na ito, Panginoon, ako po'y mabubuhay para sa inyo lamang. At susunod, Panginoon, hanggang sa huling hininga. At Panginoon, puspusin niyo po ako ng Banal na Espiritu upang maintindihan ko po ang Biblia at maisapamuhay ko po ang inyong mga salita. Maging matagumpay ako sa lahat po ng mga lalang ng Diablo. Thank you, Lord, sa kapatawaran mo ng aking mga kasalanan, sa kaligtasan ng aking kaluluwa, Panginoon, at sa buhay na walang hanggan na tinatanggap ko rin mula sa inyo. Simula sa araw na to, dahil sumasampalataya ako sa kaisa-isa niyong anak, Panginoon, na ginawa po ninyong tagapagligtas at manunubos ng sangkatauhan. Ito aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. So kung nanalangin kayo niyan, congrats po. Napatawad ng lahat ng kasalanan niyo. So pumalita niyo po sa mga tao na Kristiyano na kayo ngayon.
at papunta na kayo sa langit. So, para kayo lumago, magbasa kayo ng Bible. Simulan niyo po sa Gospel of John para makilala niyo si Jesucristo. At sumunod, huwag niyo po kakalimutan na makipag-usap sa Diyos ng galing sa puso. Hindi niyo po kailangan mag-memorize ng dasal. Hindi na kailangan ng rosaryo o kaya ng imahen at rebulto dahil ang Diyos po ay buhay at sumasagot sa panalangin. Maghanap po kayo ng church na kung saan po ang salita ng Diyos ang pinapangaral, hindi po doktrina ng tao, tradisyon ng simbahan, o filosofiya ng mundo, kundi ang purong salita ng Diyos, walang dagdag at walang bawas. Mula Genesis and Revelation, at kung saan po yung mga tao po nagsisimba, ay malayang magbukas ng Bible para sa sarili nila. Ano po? Hindi po sila binabawalan ng kanilang mga ministro at pastor. At sa una pong hanap tayo ng church, ang kung saan tinataas, isa lang pangalan, ang pangalan ng Panginoong Yesus, hindi pangalan ng kung sino-sinong santo, hindi pangalan ni Mama Mary, hindi pangalan ng pastor, ginagawang anak ng Diyos, hindi pangalan ng sekta, relihiyon o iglesia, kundi tanging Panginoong Jesucristo lamang dahil siya lang po ang magdadala po sa atin sa kaharian ng Diyos. At sa una tayo ng church, ang ng Espiritu Santo, ang kumikilos sa pagsamba, tumutulong sa paglilingkod nila at pagsunod sa Diyos at binabagong buhay ng mananampalataya. So kung kayo po ay napagpala ng ministry natin dito po sa internet, pagsabi niyo po sa mga kapitbahay niyo, kakilala, na may sagot ang Diyos sa mga tanong natin sa buhay. Hindi na po natin kailangan mangapa sa dilim, mamilitan magtanong po kay Eli Soriano na pinapaikot lang tayo at gusto lang tayong dalhin sa panibagong sekta. Hindi po sekta ang kaligtasan po natin. Kagaya nga po na sinabi ni Brother Eddie Villanueva, hindi relihiyon na napako sa krus. Ang kailangan po natin tamang relasyon sa Diyos sa pamamagitan ni Jesucristo. So kung may mga dagdag kayong mga tanong, feedback, suggestion, comment, sulat niyo lang po sa akin, mag-email kayo, kaya mag-text, mag-tweet pa rin, o kaya sulat niyo dyan sa baba, ano po? Kung dyan may space dyan sa baba, kung saan po kayo pwedeng sumulat. At kung kayo naman hinihipo ng Panginoon na makiisa sa ministry na ito na pagliligtas ng kaluluwa, welcome po ang mga tulong na panalangin at tulong na pinansyal. So hanggang susunod po ng pagkikita po natin dito po sa YouTube, sa Diyos po lahat ng papuri at pagpalain kayo ng ating mahal na Panginoon.